Hello, magandang araw. Magluluto po ako ngayon ng ah, tatlong kilong pasta carbonara. Yung noodles, pinakuluan ko na para lutuin. Para maluto na yung noodles. Ito yung aking mga kasangkap. Yung bacon tsaka ham, nakachop na, pati yung bawang at sibuyas. Tapos ang cream of mushroom, apat na sachet yan. Yung Eden cheese, isang malaki, isang maliit. Yung dairy cream, yan yung pong, yan po yung aking panggisa. Tapos, pitong can ng Alaska Evap, pitong can ng uh, Nestle All-Purpose Cream, apat na can ng mushroom. Tapos, isang maliit na Alaska kondensada. Uh, optional lang naman po yan, pampatamis. Tapos, yung uh, oregano. Ayan, dito sa kawali, hindi ko na nakuhanan yung paglagay ko ng ano, butter. Yan po yung pinanggisa ko dyan. Ng ham, bacon, tsaka mushroom. Nung luto na po yan, nilagay ko na yung uh, Alaska Evap.
Tayo na.
Pati ang all-purpose cream. Hindi ko na nakuhanan lahat ng video kasi nagmamadali ako. Pitong ano yan, pitong all-purpose cream, tsaka pitong iba, pitong can ng evaporada.
Na. Kaya.
Tapos apat na sachet ng cream of mushroom. Ayan po talaga yung pampasarap, yung cream of mushroom sa pasta.
Kaya. Ay, mm.
Kailangan po yan kulong-kulo para hindi yung pasta natin hindi madaling mapanis. Yan lang po naman ang sekreto. Uh, kailangan yung sauce niyan kulong-kulo. Pinapakulo ko yan pag nagluluto talaga ako. Kahit sa spaghetti, pinapakulo ko yung sauce. Tapos yung cheese, ginadgad ko na para mabilis matunaw yung cheese. Kasi pag hindi nagadgad, hindi siya natutunaw ng maayos. Ayan na po yung sauce ng pasta carbonara.
Mm.
Lagay ko na yung kondensada. Para may ano naman, balance sa ano, alat. Tapos ilalagay ko na yung uh, oregano powder para may aroma yung ating pasta sauce. Pwede rin naman po parsley. Optional.
Tama na yan.
Ayan, kulong-kulo na po ang ating pasta sauce. Hindi ko na po nakuhanan yung pagmix ng noodles sa kasang sauce. Kasi nagmamadali na ako. Dito ko na nakuhanan sa pinggan. Nung nilagay ko na sa pinggan, ayan na po yung pasta carbonara. At nandito na sa buffet, sa lamisa. Hindi ko na nakuhanan ng magandang video. Kasi nagmamadali ako. Ayan lang po. Have a nice day. Bye-bye. Birthday po yan ni Nanay Janet. Thank you po.